Yon mga kahalo, araw ng Lunes, balik na tayo sa Buhay Construction matapos nating magbuhay vendor kahapon. At buti na lang, hindi ko naisipang magkaroon ng lagnat ngayon. Ganon kasi yon mga idol, pag araw ng Lunes, laging may Monday sickness. Kulang naman talaga ang isang araw na pahinga para sa isang linggong bakbakan, lalong-lalo na sa ating mga construction worker. Kaya madalas sa araw ng Lunes, laging may Monday sickness. Pero wala tayong magagawa, kailangan natin pumasok para sa ikauunlad ng ekonomiya. At sa unang banat, almusal, mixer operator muna tayo mga idol. Tulong muna tayo sa pagbubuhos mga idol. At eto na rin yung warm up natin mga idol. Maganda rin kasing simulan na maaga magbuhos para hindi masyado mainit. Marami tayong gagawin ngayon mga idol, kaya hayaan nyo ako ipasilip sa inyo ang isang araw ng buhay construction. At ayun, matapos nga pala natin magbuhos mga idol, ngayon magkakabit muna tayo ng biga. Roofing carpenter nga pala tayo dito mga idol, pero nangyayari sa akin dito, porma mo, bakal mo, buhos mo. Minsan, nagle-labor pa rin tayo. Saan ka pa? Lugi ka pa ba? Pero walang kaso yon. Ang mahalaga, importante, may trabaho tayo. Sa panahon kasi ngayon, napakahirap ng humanap ng trabaho ngayon. Napaka-aarte na kasi ng mga kumpanya ngayon. Maghuhugas ka lang ng plato o kaya magbabag ka ng mga pinamili sa grocery, kailangan pa 4 years graduate ng college. At kailangan may experience ka at may pleasing personality ka. Pero kahit may experience ka, kung hindi ka kagwapuhan, tablado ka. Napakataas ng standard ng Pilipinas pero mababa naman ang pasahod. Kunwari magkakaltas ng benefits pero hindi naman hinuhulog. Yan ay base lang sa aking karanasan mga kaibigan. Kaya ano man trabaho mo ngayon kaibigan, mahalin mo yan dahil yan trabaho mo ang magbibigay ng magandang kinabukasan ng pamilya mo. Ako naman ngayon, masaya na ako sa buhay construction. Hindi ganun kahigpit kaya malaya natin nagagawa yung mga bagay na gusto natin gawin. Ganun naman dapat eh, dapat lagi kang masaya sa ginagawa mo. Kahit gaano pa kaganda yung trabaho mo, kung hindi ka naman masaya sa ginagawa mo, hindi ka rin magtatagal sa trabaho.
El.
Ah. Tingin ko na.
Siyempre, alas 5 na, ano pang hinihintay mo? Uwian na. Kahit anong hirap pinagdadaanan, tuloy ang laban. Peace out, yo.